So, what's up mga karonda? Mayong udto sa inyong tanan. Biyahe na naman tayo mga karonda, araw ng Lunes. So, karon mga karonda, mangita tawag ano diri mga karonda be. Atong ma wala tayo magian, i-prank na to. Mag, ano ta mga karonda, mag-Tagalog ta kunuhay.
Oh my.
<laughs> Pero di ta mo, di ta mo ano mga karonda. Di ta mo katawa para at least ano ba? Kanang kumabalaan pa uh, parang tawagan. Di lang ta mga tawa kay para dili halata ba kung <laughs> nagprank ta. Karon naa lang tayo maagian mga karonda. Mao lang atong maano mapangutan-an. Mangutan ta kung asa banda ni, asa asa na agion ni. So itagalog version ta to mga karonda. Kumbaga ano, uh, itagalog na to para kung maka, kung kabalo pa sila mag-Tagalog. <laughs> So, wala may tao mga karonda. Duty mo siguro sila tanan. Tanan ta ta ba? Sa banda ni Tagalog ta kay para ano. Tapos ah, gikan taog ano mga karonda. Gikan taog kumbaga taga ano ta dili ta dili ta taga diri sa GenSan. Taga South Cotabato ta. South Cotabato
Huh?
and then uh, Upi. So try na to mga karonda. Bye. Mga karonda. <laughs> Wa tay maagian ani. Wala may magtambay diri oh. Dapat na magtam magtambay pa tapos mangutana lang ta. Ay wala.
Dapat mga ano ta, mga estudyante atong pangutanon. Para bibo pa. <laughs> Ara, re, re, pangutanon to. Hello? Bro, saan, saan dito ang ano? Ang
Bro, what are you talking about, man?
saan? Oo. Ay, hindi mo alam? Ah, okay. Sige, thank you ah. So, next na po ta mga karonda. Okay. Mga estudyante atong kanon, atong i-prank. Wow. Payong. Hindi man. Yan.
Oh my God!
Wow.
Sa let's go. Mga karonda ba siya ba? Tana na ta. Hey. Tana ta mga karonda. Prank taon na sila kung asa banda ang Gensanville. Ay, itong tao. Estudyante yun ta ba? Palakaw na mo siya ba? Dito na ta magbalbak ka sa ano? Sa highway.
Yeah. I'm just being playful. Labis ako'y nahuhumaling, sabik sa bawat sandaling ika'y makapiling. Giliw, hayaang lumapit, huwag mo sanang ipagkait, mamalas ang langit. Anong nadarama tuwing makikita kang duma?
So mga unta mga karonda dito sa may uh, Balbakwa, Awing Balbakwa mga karonda. So diri lang ta mga karonda. Uh, atbang ni sa ano sa Polytechnic ang Awing Balbakwa. So diri ta mga karonda mga ano uh, paniud to. So next video na po ta mga karonda. Kung asa mag Tagalog ta speak Tagalog speak ta kay social ba social. Ay kami paniud to diri. Oh, oy. Diri na lang siguro ta. So diri lang ta mga karonda. Maniud to.